Yun daw po ay ano, aluan. Hindi ko naman.
Yan.
Journalism ba?
Ah, good morning, Utoy.
Oo.
Yan, sinda Nini.
Hello po.
Oy, good morning sa inyo, Nini Utoy.
Oh, kami po yung mga taga Enverga po, the
Mga...
Mm.
Luzon. Yan, nagsusulat po kami ng mga dyaryo.
Mm.
Mm.
Sabay, plano ho sana namin na i-feature po si Kainsan sa
Yan, sina.
Mm.
pinakang cover po ng magazine.
Oh, bakit po nag-picture?
Like, uh, main story po siya sa magazine ho namin.
Nakakahiya na po. Ayos lang ako, Utoy. Hmm, yan, Utoy.
Ay, alin ba ang anak ni Doc? Walang abuta.
Ito pa, ito pa.
Yan.
Ay.
Hello, umaga po.
Yan, good morning sa inyo.
Yan.
Sabi daw ay pag mahiya.
Una, unahan mo, tol.
Pag mahiyain daw ay magugutom. Utoy oh. At yan dami na rin, naipa oh. Nini. Are, dalawa ata yan. Ilan ba? Ba't kulang? Nini ito eh.
Ah, pag walang dadap, walang ano dyan, eh. Walang kukuha di yan.
Kakahiyaan.
Hmm.
Yan oh. Napakarisuli ibas ano. Pag pag gutom ano.
Pag gutom.
Meron pa po dito.
Oo, pagkadam, pagkadam niyo ng dala.
Anak ba ni, ano yan? Ni Doc.
Oo.
Ni Doc P J.
Parang ako pinaghandaan niyo sa birthday niyo muna.
Kakantahan, kakantahan.
Oh, dali.
One, two, three, and happy birthday
Happy.
Yan, double celebration.
to you. Happy birthday to you.
Doma.
Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you. Yan, thank you, thank you.
Happy birthday po, Kainsan.
Ayan, thank you, thank you.
Po, ako eh.
Artistahin kahit hindi daw ano. <laughs> Ay, uh, ako nga pala si Anthony Reyes Jaballa, uh, isang farmers dito sa Barangay Pook po.
Bukod doon sa magsasaka, eh, kayo rin po ay sikat rin sa YouTube online. Diba po?
Medyo ano na po, hindi naman ganun <laughs> oh, nakakahiya naman pag uh, sikat po.
<laughs> Very humble. <laughs> Oh.
Kumbaga may nanonood po ng kaunti.
Uh,
Sa ano? Pagbobo.
Oo, maganda rin na ano. Medyo maputik pa nga lang. Kahit yan na lang utoy.
Yeah, ganda.
Labuhan tubig eh, na ano.
Mami, hindi ko madudulas ako pag anytime now.
Maputik lang ha, putik.
<laughs> Anytime now.
Dito na lang utoy para.
Hi!
Ng linaw.
Yan.
Para naka-side view dyan ang tingin ko.
Malalim ba?
Pag ganito.
Ah, parang pag ganun na. Yan, try ho natin.
Kaya ba to ni Ace gamitin?
Try nyo po, nakaharap naman po dito, tapos nakaganyan. Medyo nakaangat po yung palakang.
Sa mga
Puro ka na rin ano.
Mm, ay na, mainit.
Kailan kayo bumalik?
Hindi ba ngayon din? May sabihin. Kailangan daw po mag-usap. Baka daw po may ano pa kayo gagawin kayo ngayong hapon. Kailangan daw po namin ng mga in action.
Mga photos or
Mga picture po na nagtatanim or may plano po kaya kayo mag ano ngayon? Tawag doon? Magtanim or ani?
Magtatanim.
Or ani po?
ano po?
Yung plano nyo lang po talaga.
Yung plano nyo po lang talaga ngayon or wala po kayo?
Or wala po kayong plan today?
Ay, bukas din, hindi. Kailangan na ba ninyo ngayon?
Di ba pwede pa, pwede
Hindi naman po.
Hindi naman po.
pwede pa po.
Ah, sige, bukas. Kumbaga,
Or kahit anytime po, kahit balik na lang. Ayos lang po kayo, bumalik kami other time, halimbawa, if meron na kayong uh, anihin, gano'n.
oo.
Oo. Pwede ho, magko-contact-contact na lang ho kami.
Oo. Sige.
Ayos lang ho yun.
Oo.
Wala po yun.
Ano? Kamuti?
Oh, ay, kamote nga.
Oo. Yeah.
May cake po.
Thank you po, Kainsan!
Salamat po. Oy, salamat din sa inyo.
Thank you po.
Oo.
Happy birthday po!
Oy, salamat. Teka, kain mo ng tanghalian.
May vlog pala.
Ay, sige po.
Mm. <laughs>
Sakto po pala pagpunta namin dito.
<laughs> Taga dito siya.
Oo, birthday ko. Tara, Toy.
Painom. Charis.
<laughs>
Tikman na yung dalang ano. Lambanog.
Oh, tara.
Tara po.
Salamat po.
<laughs> Salamat din sa inyo, ha. Mm.
Tara po, may, may kakain ho kami.
Oh, wala pa. Ito na. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yeah, thank you. Ah, may maligayang
Wish!
Ano, wish, wish, wish,
bati pa ba?
Wish!
wish, wish.
Ang wish ko ay ano?
Oh, ay, begin.
Yeah.
Na-wish na na.
Happy birthday!
O, ito, ikaw naman. Na-wish ko na yung ano ay, na-wish na ni Ma'am Kara David yung.
Dadagdagan na ito ya. Sina ate at saka si kuya. Pagigising mo lang. Happy saan ba kita kinakapunta din eh?
Ano kaisan? Happy birthday! Aba,
Happy, happy birthday.
ha?
Happy birthday.
Nagkadalhan na ba?
Aba, ba't nagdala ka pa?
Ha?
Ba't nagdala ka pa?
Abay, ari, pabili sa akin, hindi ari.
Ay, pap...
Joke lang si Kaisan. Ari, pabili lang, ano dala ko lang din ni Malo to, ang balutan.
Pabili. Ah, <laughs> salamat.
<laughs> Di ari, meron si Kaisan.
Kakain mo na, kakain.
Oh, dali.
Kakain.
Oh, hindi, ari, meron dito ba?
Oo.
Pala yung batag dala ka pa. Pabili, ari.
Sala. Ay, salamat. Bay, kay...
<laughs> Happy birthday, Kaisan.
Uh, oo.
Ilang taon na?
thirty-nine na yan. Ang tanda ko na eh.
Aba, ay, dapat ay mas maraming birthday pa at nang maraming pa sa tao.
Pag may eighty taon na kayo, fifty na, ay lulo na ako.
Aba, ay
Baka ako may apo na. Bisita po natin. Dahil po tayong bisita. Yan sina. Nene! Oy, dito na. Salamat sa inyo ulit, Utoy. Oo. Oo. <laughs> Salamat din. Oo. Thank you. Wala kayong nakakalimutan.
Wala naman.
Hmm. Ingat kayo ha. Oo. Good.
Thank you.
Oo, salamat din nila. Regards na lang kay Doc. Kay sa...
Oh. Thank you po. Happy birthday.
Oo, salamat din. Utoy.
Thank you so much po.
Thank you. Ingat kayo ha.
Happy birthday po ulit.
Mm-mm. Ano, Utoy, dalawa at saka tatlo.
Yes po.
Mm. Sige, salamat Utoy ha. Oo. Sa ulitin.
Salamat
Chat, mag-chat ka na lang nini pag ano. Mm.
Thank you so much po ulit.
Oo. Sige. Ingat kayo Tutoy ha. Thank you.
Thank you so much po.
Oo, salamat ng marami.
Busog na busog.
Oo, thank you ha.
Ano sa kayo magdalang panligo? Ang makaligo sa ilog.
Oo.
Sige.
Ang dami po tayong bisita ngayon. Ilang araw na po.
Aniayewa, ingkangay kabunsuan.
Maayong adlaw sa imong tanan mula sa rehiyon ng Mimaropa. Mabuhay!
Sinilang ako't namulat ay kagubatan.
Hairnet, apron, and gloves.
Tuni ng mga ibon at lagas
Sa pagluluto ng adobong pugita, kinakailangan natin ng mga ingredients na bawang, sibuyas, kalamansi, onion leaves, siling berde, laurel, paminta, toyo, suka, at syempre ang ating main ingredients, ang pugita.
ng ating mga katutubong mangyan.
Into bite-sized pieces.
Lahat ng ito'y kaisa ng kalikasan. Ang awit ng mangyayari pumupukaw sa ilalim.
Matapos hiwain at hugasan ay banlawan ito gamit ang malinis na tubig.
Bigay galang, hinahaling kayong pakinggan ang awit na ito. Bigyang pugay ang kultura ng mangyan.
Adobo is one of the Philippines' most famous dishes, rooted in pre-colonial practices of stewing food in vinegar and salt to preserve it. It is then sautéed with garlic and onion before being stewed in vinegar and soy sauce, bay leaves and peppercorns until tender.
In the Mimaropa region, coastal communities adapt adobo using what was abundant in their waters, which is the pugita.
When the Spaniards arrived in the sixteenth century, they named this cooking style adobo from the Spanish word adobar, meaning to season or to marinate.
Paman ang kultura noon aking palintaglay.
In the Mimaropa region, where fishing is a primary livelihood, locals adapt this method by using the abundant pugita from their seas. This gave rise to adobong pugita, a dish that not only represents Filipino ingenuity but also the region's identity and resourcefulness.
Tumatawag sa anito at nagbibigay galang.
Adobong Pugita ng Mimaropa. Maraming salamat po.
Bigyang pugay ang kultura ng mangyan. Ang awit ng mangyan ay pumupukaw sa ilang, tumatawag sa anito at nagbibigay galang. Hinahaling kayo pakinggan ang awit na ito. Bigyang pugay ang kultura ng mangyan. Ipagbunti ang kultura ng mangyan. Bigyang galang ang kultura ng mangyan.